Ngayong October ay ginugunita ang National Museum and Galleries Month at sa pangunguna nga ng National Commission for Culture and the Arts o N C C A at sa tulong ng Subcommission on Cultural Heritage at National Museum of the Philippines, ang pagdiriwang ito ay naglalayong palaganapin ang kamalayan tungkol sa kahalagahan ng sining at kultura sa buhay ng bawat Pilipino.
Kaya naman kaugnay niyan ay makakausap po natin ngayong araw ang Execon member ng National Committee on Art Gallery na si Miss Melissa Yung Yap. Good morning at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Good morning, Miss Melissa. This is Profi together with Ryan. Ano ang tema ng Museums and Galleries Month ngayong taon? At ano ang mahalagang mensahe nito para sa kultura ng Pilipino? Kwentuhan mo kami.
Okay, so ang tema natin ay Exhibits and Reflections, Crafting Opportunities for the New World. So maraming naging problema yung ating, na ating naranasan nung nakaraang mga taon. So ngayon, marami ng mga, bukas na ulit yung, yung mga galleries, di ba, yung mga museum. So maraming oportunidad para magsama-sama, para ipakita ang sining ng Pilipinas.
Mm-hmm. Okay.
So Miss Melissa, paano nagbibigay kahulugan yung mga museo at art gallery sa pagpapalaganap ng ating kultura at pagpapahayag ng sining?
So marami kasi yung ang museo at saka mga gallery ay nagsisilbing entablado para sa ating sining, para ma- ma-enjoy siya ng nakararaming tao. So sa pagpapamahagi ng kultura, pagpapakita ng kasaysayan, nagsisilbi itong lugar kung saan na, nagkakaroon tayo ng edukasyon tungkol sa mga, um, mga iba-ibang sining, tapos uh, sa pagpapa-, pag, pagpapamahagi ng mensahe, kasi maraming mga art na meron silang mensahe na gustong ipakita sa, sa publiko. So ito rin ay nagsisilbing lugar kung saan natin maaaring makita ang ating identidad, identidad bilang Pilipino. At <clears throat> pagpapahayag ng critical na pag-iisip din, kasi marami sa mga sining na makita natin ang magbibigay sa atin ng mga ideya kung sino tayo bilang Pilipino, kung ano yung, yung marami, marami po.
Ayan. Mm-hmm.
Eh. So yun po, uh, entablado kung saan tayo pwedeng magsama-sama.
Mas na-express kasi natin sarili natin when it comes to checking different arts.
Through arts.
We do have our own interpretations of it and it also reflects us. Pero in line with dito sa National Museum and Galleries Month, uh, ano po ba yung mga activities na dapat ika-excite ng ating mga ka-R S P ngayong taon?
So actually today po yung opening ng Manila Art sa S M X Convention Center. And then nung nakaraan, uh, nagkaroon ng Tam-awan International Arts Festival sa Tam-awan Village, October four to six. So tapos na siya.
And then, um, this, um, Luzon Art Fair. Ito yung pinakaunang Luzon Art Fair kung saan yung mga artists around Luzon, outside Manila, magsasama-sama para magpakita rin ng kanilang galing sa sining. Ito ay gaganapin sa Bulwagan at Diwa ng Tarlac sa Tarlac City, October twenty-six to twenty-nine. And then Visayas Art Fair, November twenty-three to twenty-six sa Cebu City. And then Mindanao Art Fair kakatapos lang din, September twenty-five to October one sa Davao City. So meron tayong Manila, Luzon, Visayas, Mindanao, Tam-awan. And then meron tayong gallery, um, calendar of activities na makikita sa m g m dot n c c a dot gov dot p h slash event. So medyo marami doon. Actually, nagulat din ako, sobrang daming activities. Isa sa mga interesting na nakita ko yung kay Ambeth Ocampo na The Eras Lectures. <laughs> So hindi siya Eras Tour, pero Eras Lectures siya. History Comes Alive, October fourteenth sa Ayala Museum. So medyo marami po kayo makikita dito.
So Miss Melissa, may mga oportunidad ba para sa mga Filipino artists na maipakita ang kanilang galing at talento ngayong National Museum and Galleries Month?
Sorry, can you repeat it? Medyo naputol po.
May mga opportunities po ba para sa mga Filipino artists ngayong, uh, yeah.
Ah. Sorry. So, salamat. Yung mga nabanggit ko po ay all, um, opportunities po kasi open po siya to the public and yung, yung marami pong open calls na naganap para magkaroon po ng oportunidad yung mga artists natin. So, yung iba-ibang art fairs po.
Siguro magandang muli nating mapaalala sa ating mga ka-R S P kung ano ba ang kahalagahan at bakit mahalaga sa bawat Pilipino ang sining at kultura sa bansa, lalo na syempre sa pagdiriwang ng Museums and Galleries Month. So please invite our viewers and encourage them to support all the activities. Go ahead, ma'am.
Yan, so napakahalaga ang sining kasi ito'y ating identidad, di ba? So maraming, marami tayong makuha mula sa ating kasaysayan na pwedeng ipakita sa sining na ito yung oportunidad natin na ma-, maliban sa mga libro, yung sining ay isang, um, lugar kung saan natin makita yung ating kasaysayan, kung saan natin mak-, mas makilala ang ating sarili. So, iniimbitahan ko po kayong lahat na mag-participate sa ating mga napakaraming activities. Like mamaya po, kagaya ng nabanggit ko yung sa, sa, um, Manila Art and then sa Luzon Art Fair, tsaka yung Visayas Art Fair, gaganapin pa lang po. So, and, so sana po, um, magkaroon po kayo ng chance na mapuntahan yung mga iba-ibang activities. And maraming salamat po.
On that note, thank you very much po sa pagbibigay sa amin ng detalye tungkol sa mga kaganapan sa Museums and Galleries Month. Muli po, nakausap natin ang Execon member ng National Committee on Arts Gallery na si Miss Melissa Yung Yap. Thank you so much and stay safe, Miss Melissa.
Maraming salamat po.